Ayon sa deklarasyon, Chinese steamed buns, egg noodles at kimchi ang nilalaman ng anim na container vans na ito na dumating noong May twenty-seven at June one. Natiklo ang kontrabando nang buksan ngayong Martes, July one sa Manila Port at tumambad ang puslit na pula at puting sibuyas pati frozen mackerel. Ang isang container may mga kahon pa para ikubli ang naglalakihang sibuyas.
Binuksan sila ng D O H, D A at F D A para din itest yung mga samples for kung fit ba sila for human consumption. Kasi nga, since hindi nga sila dumaan sa tamang proseso, sa tamang deklarasyon, ay baka may health risks sa mga ito. thirty-four million pesos ang worth ng ag- misdeclared agricultural goods na ito. At sinabi nga rin ng Department of Agriculture na meron pang lagpas fifty na containers na pinapahold ngayon sa, um, Subic kasi nga, um, posible may smuggled agricultural goods din doon.
Ayon sa Agriculture Department, labing walong kumpanya na ang blacklisted ngayong taon dahil sa smuggling, partikular ang sibuyas at isda. At isasama pa ang dalawang listed consignee sa Manila Port Smuggling at lima pang kumpanya para sa nakahold na limampu't siyam sa Subic Port.
China lahat. Kung kailangan lahat, buksan lahat ng container galing China, gagawin natin yon para siguradong wala na makalusot.
Noong nakaraang buwan, natiklo ang smuggled na sibuyas sa Paco Market sa Maynila na nagpositibo sa E. coli at meron ding smuggled white onion sa Pampanga na nagpositibo sa heavy metals at salmonella noong Mayo.
With uh, an increased activity pagdating sa enforcement ng D A, uh, ano yon, uh, mas madaling mahuli itong mga ganitong klaseng uh, smuggling activities.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.